Yo, mga G, magluluto pala tayo ng isa sa pinakapaborito rin natin dito, mga G. Laman loob ng baboy, bali toti na lang pala yung nabili natin, pero okay na yan. May kasamang isaw na rin pala yan. Tapos timpla lang natin ng ano, ng asin. Tapos pakuluan lang natin. Tapos ito naman yung dugo ng baboy, lagyan natin ng suka, tapos gata. Na sa mga magtatanong kung bakit may gata, yan, Bicol version to, mga G. Siya, durug-durugin lang natin hanggang sa maging masaya na tayo. Tapos ito naman yung pinakuluan nating toti. Yan, hanguin na natin yan. Siguro mga isang oras ko pinakuluan yan, mga G. At itong isaw. Sa mga magtatanong kung bakit toti yung gagamitin ko dito sa dinuguan. Yan, dyan na lang kasing available sa palengke. Anong oras na rin kasi ako namalengke, banda hapon na. Kaya no choice talaga tayo, mga G. Mas okay sana kung madaling araw yan para kompleto pa rin yung pyesa. Pero okay na yan, masarap yung toti. Karaniwang ginagamit yan sa lugaw. Tas iyan, hiwa lang tayo ng luya. Yan, pinuhin lang natin. Tapos lagyan natin yan. Tapos hiwa na rin tayo ng sibuyas. Yan, gayahin nyo na hiwa ko, pero depende sa trip nyo. Tapos ito naman bawang. Yan, isang ulo ng bawang yan. Yan, durugin lang natin hanggang sa maging masaya na tayo. Tapos yan, maglalagay din pala tayo, mga G, ng ano, ng tanglad. Yan, para bawas lansa, tsaka pampasarap din yan, mga G. Baka may magalit na naman dyan, ha. Nakanya na tayo ng luto. Tapos yan, gisa lang tayo ng luya, sibuyas, bawang. Yan, papula-pulay lang natin. Tapos i-follow up na natin itong mga laman loob. Bali, mga G, nagdagdag rin pala ako ng ano dyan, ng balunan ng manok. Balunan na, walang atay. Tapos yan, timplahan natin ng mga paminta, laurel, betchin. Tapos yan, halu-haluin lang natin hanggang sa pumula. Ang pag pumula, edi pumula na, yan, lagay natin ng toyo. Yan, timpla natin na suka. Ay, di damihan nyo na ng suka. Tapos ito, lagyan natin ng siling green. Mas masarap sana to, mga G, mas maraming siling green para mabango, tsaka medyo may anghang din. Kasi yan, lagyan natin itong dugo na ano natin. Tinrip natin kanina, nilamas-lamas lang din natin yung kanina. Tapos halu-haluin lang natin. Yan, hanggang sa kumulo. Yan, pagka, ano, yan, timpla-timpla lang natin ng asin. Pakiramdaman nyo rin yung lasa, tapos lagyan natin ng suka. Yan din yung isa sa magpapasarap sa dinuguan natin, yung control ng asin, yung suka. Tapos lagyan natin ng sili, yan. Kasi kinakulangan ako sa anghang, mga G. Tapos piga lang natin ng kalamansi, yan, control lang. Yan kasi nawawala yung asim pagka kumukulo eh. Kaya habol-habulan lang natin. Tapos yan, mukhang okay na yan. Lagay na natin sa kanin yan, mga G. Yan, tikman na natin yan.